In the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, ang DMW kinumpirma ang ika-4 na Pilipinong nasugatan sa lindol sa Taiwan.
Dating Presidential Legal Counsel Panelo, naniniwalang nakasisira kay dating Pangulong Duterte ang ipinapakalat na umano'y gentleman's agreement nito kasama ang China.
Pangulong Marcos biyaheng Washington para ho dumalo sa trilateral meeting kasama ang Amerika at Japan.
Mahigit 2 milyong estudyante sa bansa apektado po ng suspensyon ng face-to-face classes dahil sa mainit na panahon ayon sa DepEd.
Issue ng umunoy pagdami ng mga Chinese sa isang village sa Parañaque City, abay luma na raw ayon huyan sa SPD.
At inflation rate sa bansa nitong Marso, bumili sa 3.7
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, eto na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw na ho ngayon ng Biyernes mga kabrigada, April 5, 2024. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, apat ng mga Pilipino ang nasugatan sa naganap nga ho ng magnitude 7.5 na lindol sa Taiwan kamakalawa. Ayon po kay Department of Migrant Workers Officer in Charge Undersecretary Hans Leo Cacdac, sinabi nitong merong isang bagong Pilipina ang nagtamo ng head injury dahil ho sa mga bumabagsak na debris. Sa ngayon ay nasa ligtas na raw ang kalagayan nito at ginagamot na ho ng mga doktor. Bago ho yan, una nang sinabi ni Cacdac na nakalabas na rin ng ospital ang dalawa mula sa unang tatlong mga nasugatang mga Pilipino.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, muling idiniin ni dating Presidential Chief Legal Counsel Salvador Panelo na walang katotohanan ang umano'y gentleman's agreement sa pagitan ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte at ng China. Kinontra ni Panelo ang naging pahayag ni dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque. Ayon kay Panelo, wala naman daw nabuong kasunduan ng China at ang Administrasyong Duterte. Sa tingin tuloy niya, ang mga nagpapakalat daw ng ganitong balita ay nakasasama o nakakasama lamang at dumudungis sa reputasyon ng nagdaang administrasyon.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Marcos biyahe raw hong pa Washington DC para nga ho dumalo sa trilateral meeting kasama ho yung Amerika at Japan. Alamin ho natin yung agenda ng Pangulo sa report ni Brigada Maricar Sargan. Brigada Maricar, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Biyaheng Washington DC si Pangulong Bongbong Marcos sa susunod na linggo para dumalo sa trilateral meeting kasama sina US President Joe Biden at Japan Prime Minister Fumio Kishida. Sa pre-departure briefing kaninang umaga sa Malacañang, sinabi ni DFA Acting Deputy Undersecretary Hans Mohaimin Siriban na maituturing na historic summit ang nakatakdang pulong ng tatlong leader.
Layo ng kanilang pagpupulong na mas mapalalim pa ang bilateral ties ng Pilipinas sa Japan at US. Nilinaw naman ni Siriba na walang pinatutungkulang bansa ang trilateral meeting dahil ang pangunahing pag-uusapan dito ay pagpapalalim sa ugnayan at pagpapalakas sa economic cooperation. Inaasahan naman na maglalabas ang tatlong leader ng kanilang joint vision statement. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang AFP, mga kabrigada, muli pong binigyang diin ang pagsusulong ng rules-based approach sa South China Sea sa courtesy visit ng ambassador ng Vietnam. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Muling binigyang diin ng Armed Forces of the Philippines ang pagsusulong ng rules-based approach sa South China Sea matapos ang courtesy visit ni Vietnam Ambassador to the Philippines Lai Tai Binh sa Camp Aguinaldo. Sa isinagawang pagpupulong, pinasalamatan ni AFP Deputy Chief of Staff Lieutenant General Charlton Sean Gaerlan ang Vietnam Ambassador sa kanilang patuloy na military cooperation sa AFP. Layo ng naging pagpupulong na higit na mapatatag at mapanatili ang magandang ugnayan ng Pilipinas at Vietnam upang patuloy na maisulong ang kaayusan at kapayapaan sa Indo-Pacific region. Parte rin ito ng military relationship ng dalawang bansa sa ilalim ng Memorandum of Understanding on Defense Cooperation na nilagdaan noong 2010 at Aide Memoire noong 1999. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ito hong mungkahing pagsabay ng political provision sa pag-amyenda sa 1987 Constitution, hindi pa raw ho nakakakuha ng opisyal na tugon mula ho sa mga mambabatas. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan si Presidential Advisor on Poverty Alleviation Attorney Larry Gadon na dinggin na ang suhestyon niyang isabay ang political provision sa pag-amyenda sa 1987 Constitution. Sa panayam ng Brigada News FM kay Gadon, muling iginiit nito na panahon na para hindi na masayang pa ang pondo ng bansa dahil sa halalan sa mga local officials.
Dahil napakadali ng issue na to eh. Oo, sobrang politika. Every 3 years election na sasayang yung pondo ng taong bayan. Oo, eh pwede mo nga gawing i-subsidy sa bigas yung 12 billion na yun.
Sa ngayon daw, wala pa rin siyang natatanggap na opisyal na sagot hinggil sa kanyang rekomendasyon mula sa mga mambabatas. Pero may mga nakausap na umano siyang mga mambabatas na pabor sa isinusulong niyang hakbang.
Meron akong mga nakausap na mga kongresista at saka senador na sila ay pabor dyan.
Mhm, mhm.
Kasi ang iniisip, nang naipaliwanag ko, na walang term extension dito.
Sa huli, naniniwala si Gadon na kapag naunawaan ng taong bayan ang issue, susuportahan ng mga ito ang kanyang rekomendasyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, mahigit 2 milyong estudyante sa bansa apektado po ng suspensyon ng face-to-face classes dahil sa mainit na panahon ayon sa DepEd. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nadagdagan pa ang bilang ng mga mag-aaral sa bansa na apektado ng matinding init ng panahon dulot ng El Nino. Sa updated report ng Department of Education, umabot sa kabuuang 4,769 na mga paaralan ang nagsuspende ng face-to-face at nag-shift sa modular at online classes. Apektado dito ang mahigit 2,400,000 mga mag-aaral. Pinakamaraming naapektuhan ay ang Region 6 Western Visayas na nakapagtala ng nasa kalahating milyong mag-aaral matapos magsuspinde ng face-to-face classes ang mahigit 1,000 paaralan. Kaugnay nito, nanindigan naman ang DepEd sa posisyon nito na ipaubaya sa mga local school head ang pagpapasya kung kinakailangan suspindihin ang in-person classes at lumipat sa alternative delivery mode. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito raw hong ilang lugar sa Sargen nagdeklara na ng state of calamity dahil huyan sa epekto ng matinding init sa mga magsasaka. Brigada Jane Alido, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dumarami na ang mga magsasaka sa Sargen o sa General Santos City at karatig nitong lugar sa Sarangani Province ang apektado sa patuloy na nararanasang El Nino. Noong April 1, 2024, unang nagdeklara ng state of calamity ang Barangay Domolok at Tukawal sa probinsya ng Alabel, Sarangani. At April 4, sinundan ito ng Barangay Alegria sa nabanggit na munisipalidad. Ayon kay Alegria Barangay Captain Larry Villamora na may 188 na farmers ang nagdeklara ng damage sa kanilang pananim dahil sa init ng panahon na naglalaro sa 36 to 41 degrees Celsius, kung saan sinabi ng farmer na si Berting Tangge na 10,000 na niyog ang nawala sa kanya. Si Ramos Chu, 2 ektarya ng maisan, at si Boy Ali, nag-uuling na lang umano para magkapera. Hindi rin nakatakas ang mga magsasaka ng Barangay Conel General Santos City sa epekto ng El Nino, kung saan Ayon kay Kapitan Tessie Agbayani, nananawagan ng tulong ang mga farmers sa nasabing lugar dahil kahit pilitin nilang magtanim, natutuyo ang mga pananim dahil sa labis na init ng panahon. Kaya naman, sinabi ng kapitan na plano nilang magdeklara ng state of calamity. Ito si Brigada Jane Alido in the heart of changing lives sa 89.5 Brigada News FM GenSan, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, muling nilinaw ng Southern Police District na walang katotohanan ng mga napapabalitang pagdami ng presensya ng mga Chinese nationals sa isang village po sa Parañaque City. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay SPD Chief Police Major Hazel Asilo, sinabi nitong agad na tinungo ng Parañaque City Police ang pribadong village para malaman kung may katotohanan ang mga lumalabas na issue. Matapos ang validation, lumabas na 2 taong nakalipas pa ang napapabalitang presensya ng military look na Chinese sa lugar. Dagdag pa ni Asilo, hindi lamang mga Chinese nationals ang naninirahan sa pribadong village kundi may iba pang mga dayuhan. Napag-alaman din ng SPD na may partikular na area sa nasabing village na nirerentahan ng Pogo, ngunit hindi lang umano Chinese ang nandoon kundi pati na rin mga Koreano, Thai at Vietnamese. Hindi naman ipinagsawalang bahala ng SPD ang posibleng presensya ng Chinese sa lugar at tinitiyak rin ng SPD ang kaligtasan ng publiko sa naturang village.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Senador, muling umapela sa Pangulo na i-ban na ang Pogo sa bansa. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Muling nanawagan si Senate Committee on Ways and Means Chairperson Senator Win Gatchalian kay Pangulong Ferdinand Marcos na i-ban na sa bansa ang anumang operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Ito ay matapos kumpirmahin ng otoridad na 6 sa mga POGO workers na nasalakay sa scam hub sa Bamban, Tarlac ay napag-alamang wanted sa China. Ito nga ay dahil sa iba't ibang krimen. Kaugnay nito ay pinunto ng senador na kriminal pa rin maituturing ang mga nag-ooperate rito sa kabila ng pagpapalit nito ng pangalan mula sa POGO papuntang Internet Gaming Licensees o IGL. Dagdag pa niya, nakakabahala rin ang unting-unting paglipat ng mga ito sa probinsya dahil mas nagiging mahirap na ang paghahanap o pagdidetect sa kanilang pinagtataguan. Alinsunod nito, tanging rekomendasyon lang niya ay pabilisin ang executive action upang agad na itong matapos at mapalitan ng mga legitimate businesses. In the Court of Changing Lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, bumilis ang inflation rate o ang bilis ng pagtaas sa presyo po ng mga bilihin sa ating bansa. Ayon sa Philippine Statistics Authority, naitalang inflation rate nitong Marso sa 3.7%.
Mula ito sa 3.4% na inflation nitong Pebrero. Sa kabila nito, mas mabagal yan kumpara naman sa 7.6% na inflation noong nakaraang taon ng kaparehong period. Pasok din sa forecast ng BSP na 3.4 hanggang 4.2%. Ang average inflation naman mula January hanggang March ay naitala sa 3.3%.
Brigada Balita Nationwide.
Economist lawmaker naman muling isinisi sa bigas ang pagsipa ng inflation rate nitong Marso. Brigada Haji Camino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si House Committee on Ways and Means Chairman at Albay Representative Joey Salceda na sa bigas pa rin dapat ibuhos ang game plan ng gobyerno upang tugunan ang bumibilis na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Reaksyon nito ni Salceda matapos na sumipa sa 3.7% ang inflation rate para sa buwan ng Marso mula sa 3.4% na naitala noong Pebrero. Sa isang statement, sinabi ni Salceda na 57% ng total inflation noong nakaraang buwan ay dulot ng food inflation. Kung hindi anya nagkaroon ng problema sa presyuhan ng bigas sa global market, nasa 3.1% lamang ang inflation rate ng Pilipinas. Lalo't bumababa na ang halaga ng mais, isda, gulay at asukal. Binanggit din ng kongresista na naging agresibo na si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel sa distribusyon ng rice production kung saan naabot na ang 92% ng target para sa makinarya, habang ang 12 billion pesos na Rice Farmer Financial Assistance ay matatapos na sa Hunyo. Dagdag pa ni Salceda, makatutulong sa pagbaba ng presyo ng bigas ang ginagawang paglilinis sa National Food Authority. Gayunman, aminado ang veteranong mambabatas na malaking banta sa inflation ang El Nino, lalo't bigas ang pangunahing nangangailangan ng irigasyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dismayado raw si Senate Committee on Health Chairperson Senator Christopher Bong Go sa naging pagkansela sa ilang mga napondohan na pala ng mga super health centers sa bansa. Ayon kay Go, nakapanghihinayang na napondohan na ang mga SHC pero naging bato pa ang mga nilang pera para maitayo at gawing operational ito. Kaugnay ho niya, nanawagan senador sa DOH at tiyakin ang pagiging functional and operational ng mga super health centers na pinondohan na ng gobyerno. Maliban pa dyan, pinakiusapan din niya ang PhilHealth para raw ho sa mas mabilis accreditation ng mga konsulta programs dito.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, maraming mga pamamaraan para maging fit pa rin physically at mentally ang mga nagdadalang tao. Kabilang na riyan ang pagkakaroon ng mga light exercises, walking-walking at maging ang pagyo-yoga. Ang prenatal yoga, mga kabrigada, ay maaari pong maging ligtas at nakakabenepisyo para sa mga buntis na walang mga komplikasyon sa kalusugan. Ito ay nakatutulong sa pagpapalakas ng katawan at kaisipan ng mga ina habang sila po ay nagbubuntis. Sa kabila nito, mahalaga pa rin na kumonsulta sa isang healthcare professional bago simulan ang prenatal yoga. Ito ay lalo na kung may mga espesyal na pangangailangan o karamdaman. Sa pamamagitan po ng tamang gabay at pag-aaral, maaaring maging ligtas at nakakabenepisyo ang prenatal yoga sa mga buntis. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Ang Mom's Love ES1 Capsule, nakapartner po ng mga mommies para sa kanilang malusog na pangangatawan at safe delivery hanggang sa mga unang buwan ng kanilang bagong silang na sanggol. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong anak. And stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada.